Tumatagal sa kama or sa
Yung tumatagal sa kama talaga. Let's just say, ang kaya kong patagalin is yung talagang ano, ready ready ako, yung mga 30.
30 minutes.
30 minutes and then to 45.
Ano yun? Sa foreplay muna nagsisimula?
So, foreplay nagsisimula pero most likely
Gaano ka katagal sa gaano katagal ka tumatagal sa foreplay, mga ilang minutes?
yung foreplay ko matagal na yun ng mga siguro 15.
15?
Oo. Pero most likely yun nga, ano,
Ang OA ko naman, 15? <laughs>
and then most likely puro bayo na.
Ah, tapos kung 15, tapos 15 minutes na bayo-bayo na rin.
Oo. Ah, parang ganun.
Grabe naman yun.
Mm.
Ang hirap naman, sakit-sakit naman sa ano yun. Sa hiyas, charot, <laughs> ganon. Pero hindi, ano, dire-diretso yung wala namang pahinga or something sa bayuhan na yon.
Ah, wala.
Ha?
Wala. Kasi ano yun eh,
May nagreklamo, okay, ano?
as long as ano pa rin, kailangan ano ano ko siya na, nandun yung love. Hindi ko to ginagawa basta libog lang na natin dalawa.
Ah, okay.
Ginagawa ko to out of love.
Wala tong hugutan na bayuhan.
Ha?
Dire-diretso yon. Hindi
Hindi, baka magpapalit ng posisyon yun, hugutin mo siya.
Ah, pero yung ang tawag, well, hindi naman nagrereklamo yung kung sino man yung partner mo o jowa mo or something, hindi naman.
Partner, ah, hindi. Hindi naman din. Hindi naman. Hindi naman.
Ang galing-galing mo siguro, Chess. Pwede mo maranasan? <laughs>
<laughs>